Ikaw pala tayo light mo?
No.
Sila mayo. Pagod ka tinuod ron. Di ba, John?
Maayo. Say mo, maayo na.
O kamayo, kay kano? Kano, na kayo kapalit sa sigarilyo?
Maayo na, nagdikit-dikit ka sa mga ikago ni Juan Maria.
O ano, kabut na. Ibuha na, dili ba ibuha? Dili tanan ibuha babae nga mo gusto nimo kay imo wait oh.
Ah,
Abot lang jud.
Nagdikit-dikit man ka sa mga chika ni Maria, ha.
Perino, pwede na kay na dikit og Perino. Basta dili.
Ayo nagkuan dira.
Tumboy na.
Dili magod ka nabantayan magod kang Perino daw na taga gabi daw na daw kay kachat daw. Na karon
Ibantayan ta kagabi eh, kay nakay kachat babae dito ha.
Ay, ay.
Agoy.
Agoy.
Pila ka buong Pirino, pila.
Daghan kayo boy.
Oh, daghan.
Wala ni kanay.
Ikaw maulaw ana, nay kalunggoy mong lubot. Dikit ra ka. Padikit-dikit dahil ta kakasisi ra biya.
Ala, ayan.
Man.
Ay,
Wala pan ra biya ta ka tungod to niyage, nagdikit-dikit ka.
Isa gidikit kita na ni.
Dikit-dikit kang sisi.
Agoy.
Wabay ko na daway sa imo ay wabay ko na ulo sa imong law nga gibuli.
Eh, dikit-dikit manggani ka.
Wa ko labot, di kay kalib ka ako lubot. Basta imong lawag mga murag gibuli eh. Ha? Ang wawag yang reverse na.
Oh.
Di ang reverse imo ha, kalunggo.
Oo, okay na kalunggo basta nila gibuli tanaw yung tiyan. Oh, sa man eh, buli. Di ba? Resulta na sa sige puyat og sige glo eh. Pero ayaw pagbuot. Magsika ko, magsika ko. Kay kung di ka magsika, ayaw pagsika. Kay wa ta ka gibutan. Wa ta ka gibutan ha.
Kung chika-chika man ka, mura man kag aktor.
Is actor man ko.
Aktor.
Dili di man ni artista ni, TikToker man ni.
Ay, sabi lang action.
Ay, ay.
Gay, reaction na.
TikTok, TikTok, TikTok.
Okay, cut cut tayo pa bang, cut cut.
Ay, ay.
Bong, bong.
Bong.
Okay, basta na yung gagawa ni Maria, palakas din si Bonsai.
Good, good.
Bonsai nga ni, cut cut wait.
Good. Got got kay imong lubot na ikalunggo.
<laughs> Bagay na lang.
Ala, ala.
Bagay na lang.
Ala.
Oh.
Ah, bagay na lang. Oh, di ba? Oh. Ikay bagaw. Kick! Alon! Sukol! Sos!
Lolo.
Oh, sa lubot ay. Naana asakpan Perino ay.
Yeah.
How did?
To Perino da.
How did? Ang tawa ka na Pinino, kabalo ka how te, how te ka do, kay how te ka, pwede te ka pula taho na ba kay ano? Magbut-but ang istorya na. Kaluggo sa labot, masige mo kay, di kaluggo. Waway ko na kung para sa imong ipon, ikaw pa dito boy, gabas na kulang.
Nawa sa imong ipon, unsa day ang ipon na Perino?
Ako ay stainless, imo kay bakal ka taya. Baka ni mo?
Yay.
Sos, wa ko labot, kalog ko labot. Kalog ko.
Wala ba yung sukol lugo ano kay daghan kay chika
Kalog ko.
Ang ngipon, ang ngipon man gani nimo murag steel wall.
Pirino.
Wow. Di mo ko malaway ko radyo sa gabi no.